Ngayong araw, ang vlog natin, papasukin natin ang bahay ni Emilio Aguinaldo dito sa Kawit, Cavite. Yan, kaya samahan nyo akong pumasok sa loob ng makasaysayang bahay. Let's go! So, papasok na tayo guys ng entrance. So makikita nyo ang mga nakalaad dito. Dito sa pagpasok ng entrance guys. Sa ano na tayo guys, sa loob ng museum.
Ayan, ito na anak ng hari. No? Gallery one. So, ito yung ano, parang may
So dito makikita natin ang mga personal na gamit ni Emilio Aguinaldo.
Oo, na parang si Emilio Aguinaldo ay ikatito sa walang anak ni Blanco at Trinidad Cano. Tapos sino siya? Carlos. Ito si Carlos. Pwede ba yun? Tapos
Kaso, mag, di ba mag, parang magpo-cross trade na the same thing na.
Dito, dito naglalaro si Emilio Aguinaldo ng bowling noong nineteen twenty.
sa side.
So dito sa larawang ito, pinapakita ang mga kilalang labanan sa Cavite guys. So makikita nyo ang mga imahe ng panahon.
Pwede natin siya i-convert sa naging
It's an underlying So what do you want me? Do you want me to put na lang capital The one
So guys, pinapakita ang labanan sa Binakayan noong eight to ten ng Nobyembre eighteen ninety-six.
Sapat na natin sa mga Sino ang sino? Sino? So, Kasi activities, hindi ko lang sabihin ba ako. So, parang hindi ko na siya sabi sa kanila. Saka kasi first time natin, pag sir, di ba tayo dito? Baka next year, pwede na natin matuloy. Kasi like for example, uh, para lang for discussion sa ano yung gusto mong three objects na ito?
Dito makikita nyo ang mga medal ni Emilio Aguinaldo at mga pins at mga anting-anting.
Kaya kasi medyo na
Are used by Cakes are already used for studies in the Philippines are made and donated to poor houses, sometimes in by giving the the fashionable in such era. Cakes are among the objects of prestige in the Spanish style. One was used by the Revolutionary to honor the person of universities. Um, shoulder strap with the rank of general, with one yellow star and two
Ah, pwede lahat ng para de Mango and but you have to, to find out what type of activity ang gagawin natin to create the reflection of the objects. Gawa ng activity na ang lalabas ito pag dito. Ano ang mga kasi we can still naman
Ano yung posible na pwedeng gamitin para maano ito natin? Sabi na siya ganito. Kumbaga, ang pinili namin siya for uh, ability mo, ability na ginagawa mo, ang mga tao.
Dito natin makikita ang sulat ni Emilio Aguinaldo sa kanyang nanay noong Enero twenty-four, eighteen ninety-eight. So ito ang pinakasulat guys
um, para picture,
para sa kanyang inay. At dito guys, sulat niya naman para sa kanyang kapatid noong ika twenty-five ng Enero eighteen ninety-eight. Ito ang damit na ipinadala ng kanyang kapatid guys.
Chair. Anak, ano no, nakaupo siya, folding chair.
Oo. O kaya ma'am, parang
Ito yung mga sandatang pandigma na ginamit nila sa gera guys
May backrest mo naman yan. Yan lang, parang yung Yeah, parang yan.
noong panahon ni Emilio Aguinaldo. Ang ganda ng mga gamit nila.
Yan.
Mag-drawing, di ba? Parang naging hapon.
Kunin mo yung ano, ma'am. Yung sa kabila.
Chinese nga siya.
Yung pa, mga
Chinese nga siya, di ba?
Oo nga. Artist yan si ma'am. Pwede mag-stick na dito. Pwede na dito, dito, dito. Ano stick?
Huwag na. Hindi pwede, Marcy. Wala nang pang-print. Okay, okay.
Okay, okay.
Okay lang. Sige lang.
Nag-lunch ka na, eh?
Pataas na tayo sa bahay ni Emilio Aguinaldo.
Meron na tayo. Filipino natin.
Yan, dito muna tayo guys.
Yung ano natin, kailangan natin
Yan, so makikita nyo ang mga bintana guys, mga pang sinauna, sinaunang panahon guys ng mga Pilipino o mga design. Yan. So makikita niyo dito guys, yung lababo guys, o C R, yan, meron pang paliguan sa loob guys. Yan, may mga gripo na sila noon. So napakaganda ng mga disenyo guys. Yan, bawal tayo pumasok guys dito sa loob ng C R na to. Pero makikita nyo may mga salamin na silang ginagamit. At may mga gripo, yan, may C R na guys. Ito ang balkong makasalanan guys. Paboritong binigyan ng, ng general ang lugar na ito dahil dito binalangkas ng mga revolusyonaryo ang mga estrahiliyang militar. Pahingahan din ng mga pamilya ang balkon sa mga Hapong walang magawa ayon sa mga kwento ng pamilya. Dito nagsimula ang panliligaw na humantong sa kasalanan guys. Yan.
May telepono na pala sila guys na gamit nung panahon. Yan. So napakaganda pala noon. May mga gamit ng teknolohiya. Yan. So maganda dito guys. Tumanaw dito sa lugar na to.
So parang ang natin mo, pangalan ano, saan matatagpuan, saang lugar matatagpuan ang walong probinsya. Like, under martial. Kaya kung flag, yung flag, kailangan very specific na yun lang yung sagot. Pwede na ako dito saan matatagpuan ito. Saang bahagi ng bahay, saang bahagi ng bahay.
Yun yung bedroom niya sa master suite.
Ito po.
Okay, kasi pwede naman may picture siya, tapos yung picture niya medyo blurred.
Drawing. Pwede naman din. Kasi pwede mo naman siyang i sa isip mo.
Okay. Ay, oo nga. Ito yun. Pwede siliptan ko ako siya.
Para saan natin? Pwede mo sabihin, matatagpuan sa, matatagpuan sa lugar na ito.
Oo, oo, yung ganyan. To make it parang more conversational, easy to ano, mas malapang mo yung kasi parang kumuha kasi, parang mabilis asking. Paano ang kilala mo, nagpapakilala na ano kaya itong bansa mo? Punta sa mga rin. Saka, ano ba yung isa? Pero itong isa, mga bulaklak. Eagle.
Wala tayo ganun.
Parang eagle.
Eagle.
Parang eagle.
Eagle. National bird.
Meron tayong mga laws. Ang wala tayo, national hero. Pero meron tayong anong tatlong national na may kapas. National or dalawa? Alam mo siya pakpak national hero. Ang upuan ni Aguinaldo na pinagpapakita Isang hayop na parang ano yun? Ano ang pangalan na Tapos, last. Kayo?
So palabas na tayo ng museum. Pupunta natin kung saan siya nilibing guys. So dito guys nilibing si Emilio Aguinaldo. So pinanganak siya noong eighteen sixty-nine at namatay siya ng nineteen sixty-four. Ito yung guys mga gamit nila ng mga panggera, mga panglaban sa mga Espanyol. So napaka-astig guys. Yan, dito na tayo sa labas. So pwede kayong umupo dito guys.